Mga idol, uh, video na mo po na tayo dito sa ating mga alaga. Ito ay ready to harvest na at pinapaubos na lang natin ang kanilang mga pagkain. Ayan, ang makikita nyo. At ito na po, na po yung tira sa mga napili natin, napilian natin nung nakaraan. Bali seventy heads, thirty-five heads na lang po ito. At ready to dispose na rin po ito. Ito lang naman yung maliliit nung nakaraan at ready to harvest na ngayon. Bukas pala, bukas. Dahil ililipat na natin dito itong mga twenty days old natin. Gaya ng dati, ganun pa rin yung diskarte. Tayo po eh continuous harvest pa rin yung diskarte natin para hindi po tayo mawawala ng manok para sa ating mga sinusuplayan. Yan, makikita nyo ang gaganda ng katawan. May mga ilan-ilan po na medyo maliliit, ayan, katulad niyan. Pero karamihan halos para-parehas. Hindi na po masama yan dahil hindi naman po natin maiwasan na mayroon tayong medyo bansot sa ating mga alaga. Ayan. Bale, meron tayo, tayo ngayong one, two hundred seventy heads. Dahil doon sa ating brooder, meron po tayong meron po tayo ditong ayan, meron po tayo ditong uh, forty heads. Ayan, forty heads po to. Ayan. forty heads. Dito naman po sa kabila ay meron tayong fifty heads. Ayan. Mas nauna po yon ng siguro mga dalawang araw. Ito naman po yung latest natin, pinakahuli nating karga. At dito po eh meron tayong fifteen day old, fifteen days old na mga sisiw. Ayan. Ayan, nakikita nyo. Ito po ay thirty heads din. So bali thirty plus forty, seventy. Ayan. Plus, ayan, fifty. Meron tayong one hundred twenty na sisiw. O, di ba? Hindi na masyadong masama, mga idol. Medyo napaparami na natin ang ating mga alaga at plano pa natin magdagdag uh, next week para Tuloy-tuloy ang ating karga, hindi man ganun karami pero at least meron tayong stable na supply para sa ating mga binibigyan. Ayan. Kaya bukas para sa mga ano natin dyan, parokyano, ayan, P M P M na lang mga idol kasi meron tayong harvest bukas, bali thirty-five heads. At dispose na natin to para maging pera na. Ayan. Ubusin nyo na yung pagkain nyo para bukas eh wala na kayong kinain. Ayan, update lang muna to mga idol sa ating munting manukan at sana po eh wag, wag kayong magsawang sumubaybay sa ating mga video at sa mga hindi pa po naka-subscribe at ay pa-subscribe naman po ang ating munting channel. At maraming maraming salamat po.